So yun mga kaasang, no, gaya ng sabi ko last video, maglilipat-lipat nga ako dito ng mga ano natin, mga molly. So simulan na nga natin yung paglilipat. At dahil sobrang dami na ng fry nito, eh mas pinili ko na lang na ilipat yung apat nating breeders at dyan na palakihin yung mga fry na huling batch na nilabas nitong ating balloon molly. So itong balloon molly na to, ang tawag dito ay yellow platinum dahil yellow at platinum yung kulay niya, <laughs> di ba? Pinag-isipang maigi yung tawag. So ayan, yung yellow platinum na to galing to kay Mitra's Backyard at napakarami ko na nga fry nito. At ngayon nga eh nililipat ko ulit dahil baka kainin nila yung fry nila. Kasi nung unang beses na nag-drop ito, eh pinabayaan ko lang at ayun, naubos yung fry. <laughs> Kaya nung mga sumunod, hinihiwalay ko na talaga. At talaga namang mas okay yung ganong klaseng breeding, no? So dito ko sila nilagay sa isang slot sa baba. Katabi nila yung female natin na RDSS na hinihintay ko manganak, pati itong HB Blue na hindi pa rin nanganganak. So dyan muna yan at dyan muna natin sila i-breed. At dito na nga natin palalakihin yung mga fry natin. Yan, ang dami kasi nito guys, mga 30, 40, mga ganong karami. So kung yan pa yung ililipat natin, eh, mas hassle pa na kunin sila isa-isa. Kaya dyan na sila lalaki. At yan, tignan natin, okay, ililipat natin sa farm yan para mas mabilis lumaki doon. Ito naman ang ilipat natin guys, no, yung ating PKBM, 5 piraso lang, 6. 6 na pirasong PKBM to sa loob natin, no. At ilalabas nga natin dahil ang bagal nila dumami dyan. Baka kung sakaling ilipat natin sa mas malaking tank, eh mas mabilis silang manganganak. So kunin natin yung 6 na piraso. Tapos ang ilalagay ko dito yung mga kulay red naman. At ayan, may mga red balloon platy tayo na red balloon wagtail. Red wagtail balloon long fin platy, basta ganon. <laughs> Yung platy natin na red wag, eh dito ko ilalagay yung dalawang ano natin o dalawang pirasong breeder tsaka yung mga anak nila. So kailangan natin tanggalin to. At ayun nga, no, dito naman natin titignan yung ating red balloon ay red wagtail dahil maganda rin ang kulay nun. At yun yung galing sa ano, no, sa Serena Aquatics na binigyan niya tayo ng trio. Pero ngayon ay madami na. So itong 6 na to, may fry na rin naman tayo pero parang ang bagal niyang lumaki dito o ang bagal niyang dumami. So naisip ko na ilagay dito sa ating 20 gallons long. Ayan yung nasa pinakataas ng ating rack. Diyan natin ilalagay yung 6 pieces Yan, 6 pieces na PKBM. At ayun, subukan natin muna ng ganyan, no? Pero baka maisipan ko rin lagyan sila ng breeding cage. At ayun, observe muna natin, no? Kasi feeling ko talaga manganganak na to. Hindi lang makaanak doon kasi masyadong maliit yung tank. At ayun, parang hindi makabuelo kasi ang dami nila. Ito, yung isa na yan, no? Feeling ko buntis yan. At manganganak na yan. So, kaya muna natin sila dito, no? Pag mga ilang araw hindi mag-anak, lagay natin sa breeding cage. At ayun, kunin na natin yung ating ano, red wagtail dito. Galing kay Serena Aquatics yan. Ano to, tatlo to, trio nung binigay sa atin. Pero yun, namatay yung isa. Pero yun nga, swerte tayo at nandito pa rin yung pares. At may kasama pa sila isang anak dyan. Kailangan kuha muna tayong tubig. Dito na lang tayo kumuha ng tubig sa ating goldfish tank. Dahil dito madali. So ayun, no. Yung isa nga pala, no, yung tancho natin na red balloon, red, hindi pala red yun. Yung tancho na balloon platy natin na galing din kay Serena Aquatics. Namatay na yung male natin nun. So isang female na lang ang meron ako. Hindi ko alam kung dadami pa yon. At yun, inisip ko baka bumili na lang ako kay ano, kay Serena Aquatics ulit ng isa para may kapares. Dahil sayang din, no, kasi may female tayo, walang male, eh malungkot din yun. Siyempre mag-isa lang siya. Sana meron pa rin kay Serena Aquatics noon kasi medyo mahirap yata maghanap ng dito dahil ito yung mga imported. So yan, nakuha na natin isang pares. Ito na lang fry. Sama na rin natin tong fry. So yun guys, no, ang ganda ng kulay talaga nito. Kaya naisip ko ilagay ito sa loob eh. So dito natin ilalagay nga. Sana, no, hindi sila lagi nagtatago kasi dati nung nakailang lipat na ako dito, lagi silang stress. Hindi ko alam kung bakit. Pagdating sa mga plati talaga ganun. Lagi sila nagtatago, laging magugulatin, ang tagal nilang, alam mo yun, ang tagal nilang mag-adjust sa bago nilang aquarium. So ayan, no, nagtago na agad sa mga halaman natin. <laughs> Balikan natin mamaya yan, no. Tingnan natin kung mas magiging ano na sila, kondisyon dyan. So dito na tayo sa likod. Ayan, meron pang gagamba dito. Ano ba tawag sa gagambang to? Gagambang petiks. <laughs> Laging petiks yan dyan eh. So yan, di ko tinatanggal yan para sa mga lamok kasi kinakain nila yon. Tinuhuli nila. So ito nga yung mga anak ng ating red wagtail platy.
Dito ko sila nilagay dati, tapos nung nilipat ko hindi ko napansin may mga fry pala. So ayan, lumaki na rin sila. At kukunin ko na nga at bibilangin natin kung ilan, no? Hindi ko pa to nabilang pero mga tingin ko mga 10 lang to. So isa-isay na lang natin. At ito yung mahirap na part eh, no? Ang bilis nung kinukuha mo, tapos may hawak ka pang camera. Diba? <laughs> Ito pinakamahirap na part talaga. Tapos kailangan mo i-focus pa dun sa hinuhuli mo yung ano, yung camera. So mahirap talaga na mag-isa. Pero kakayanin natin yan guys. Kailangan ma-record natin kung paano natin huliin to. <laughs> Yan, no? Ang hirap, di ba? Liit pa nung net ko. Ano ba yan? So ayun, oh. Tumalon yun. Buti nag-shoot. Nag-shoot. Ayun. Tatlo. So ayun guys, nahuli ko na lahat. 10 piraso nga lang, sakto, no? At ayun, di ko pa alam kung ano ilalagay natin dyan sa pinagkuhanan natin. At bago ang lahat, bago ako pumasok ulit, silipin natin tong beta. Kasi may bubble nest pa rin siya, eh, oh. Ilang araw na to dito guys. Meron pa rin siyang bubble nest. Ibig sabihin, meron pa rin dyan mga fry. Ayan, tingnan natin. Teka, buksan natin yung flash. So ayun, para mas makita natin, maliliit kasi masyado talaga ang mga fry ng beta. Sobrang liit niyan. Halos hindi na makikita yan pag malabo ang mata mo. <laughs> Kailangan ang vision mo ay 20/20. So ayan na nga. Ayun, may mga tuldok doon. Tingin ko, ayan, gumagalaw. May mga gumagalaw na guys. Ang tawag dyan ay free swim na. So lumalangoy na yung mga fry natin. Pero siguro hindi pa lahat yan. Ayun, no. Hindi pa lahat yan marunong lumangoy. Kaya nakabantay pa rin yung ating male. Nakabantay pa rin siya doon sa bubble nest. So pag nawala na yung bubble nest at yung male natin ay hindi na nagbabantay, ang ibig sabihin lang noon eh okay na yung mga fry. So pwede na natin kunin yung male dyan. Pag okay na yung mga fry, tapos dyan na natin palalakihin yung mga fry. So takpan muna natin ulit para meron silang safety dyan at baka umulan o kung ano man. Pasok na natin to sa loob at nandito na nga tayo sa loob at ilagay na natin to agad-agad. Wala nang acclimate guys, hindi naman to bumiyahe. Yan yung lagi sa aking pinupuna ng mga nanonood. <laughs> Hindi ako nag-acclimate. Lalo na kung dito lang naman sa bahay, eh, hindi mo na kailangan i-acclimate yan dahil halos pare-parehas naman ang temperature ng tubig natin. So ayun, oh, ang ganda tignan. Sabi ko na nga ba eh, ang ganda tignan sa planted nitong ating mga red wagtail platy na long fin, long, ano matawag dyan? Basta long. <laughs> At ayun na nga, nagtatago na yung mga malalaki. Lagi naman silang ganyan. So, tignan natin mamaya, balikan natin, no? Paano muna natin sila.
Pabayaan muna natin at dagdagan ko na rin to ng tubig. So ayun guys, nandito ako sa labas, binalikan ko yung PKBM muna. Tignan ko kung stress ba sila dyan. Habang hinihintay natin yung ating red wagtail platy, kung kakalma na sila doon. Ito, mga kalmado na to. At tignan ko ng mga ilang araw kung may magdadrop dyan. Kung wala, lalagyan ko ng breeding cage o kaya ihihiwalay ko yung male sa female para mas makapag-focus sila sa pag-aanak. So ayun, binalikan ko na yung ating red wagtail. At yun, nakikita ko yung maliliit. Okay naman yung maliliit na hindi sila masyadong stress, hindi sila masyadong nagtatago. Hindi kagaya nung malaki. So yung malaki, ito nagtatago, <laughs> nakakita na siya ng taguan dito. Dito siya sa loob ng submarine. Yan, may nakita siyang taguan dyan. Yung female ata ito. At yung isa nandun sa ilalim ng ating sponge filter. So hayaan muna natin, no? Siguro sa mga susunod na video makita nyo na to na lumalangoy-langoy dito dahil marami naman sila dyan. So ayun mga kasang, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming salamat sa mga nanood. Fish out!